Okay, magandang gabi po mga kababayan. Ngayon po ay March 19, 2024. At may magandang balita sa ngayon. Para sa atin po magandang balita. Pero siyempre, sa kampo ni Quiboloy ay bad news ito. Sa wakas po, sa wakas ay natauhan na si Senate President Migz Zubiri. Siguro, dala na rin siguro ng pressure, public pressure, na kung hindi kasi niya pipirmahan itong arrest warrant para kay Quiboloy, eh talagang magagalit ang taong bayan sa kanya. Nagalit na nga sa kanya noong nakaraan na dinelay-delay niya yung pagpirma doon sa contempt. Tapos ngayon, ito na naman. Medyo wala siyang isang salita kasi nung nakaraang, di ba, humingi sila ng, for the last time, humingi ng another chance. Bigyan daw ng chance pa rin na yun nga po bagang show cause order na kung tutuusin pala, hindi naman pala talaga yun pwede dahil hindi naman sila korte. Pero ganun pa man ay pinagbigyan. At ang sabi ni Migz Zubiri noon, kapag hindi pa talaga, that was Friday, last Friday, March 15, yung chance na ibinigay hanggang March 15, na kung hindi raw pa rin sisipot itong si Quiboloy, ay talagang pipirmahan na ni Zubiri yung warrant of arrest. Pero ito nang dumating nga, supposed to be nga nung ipinatawag si Quiboloy ng Friday ng 15th of March, eh hindi na naman sumipot dahil ipinagpipilitan nga yung kanyang 17 conditions na napaka ridiculous at napakayabang ang dating. Na biruin mo pati kanyang titirhan nila ng kanyang staff and bodyguards, 5-star hotel pa talaga, pati pagkain. Talagang <laughs> nakakatawa siya. So ngayon, hindi nga yun nasunod, kaya eto.
Although ito na namang si Zubiri, dapat pinirmahan na niya talaga after nung March 15. Ito at kung ano-ano na naman ang sinabi niya na kesyo aaralin pa. Hindi na nawala ng, pero ngayon this time, naubusan na siya ng alibay. Naubusan na. Eh, nakakapiko na nga po talaga eh. At ngayon nga, eh, pirmado na. Sa wakas pinirmahan na rin. So, pero alam niyo kung kahit na pinirmahan man ito ni Zubiri ngayon, bad shot pa rin siya sa mga tao. Kahit ako, hindi na sa akin makakatikim ng boto yan. Kasi, hindi talaga, nagpakita lang siya na hindi talaga siya tapat sa kanyang tungkulin. Na talagang nadadala siya sa utang na loob at pakikipagkaibigan. So, hindi talaga yung damdamin po niya. Hindi po dapat ganyan ang damdamin ng isang public servant. Dapat, kagaya nga ni, para tayo nakakakita ng medyo pag-asa, sinag ng pag-asa. Dito kay, ano ba ito? Itong anak ni Vic Sotto, itong si Vico. Ganyan po ang magandang karakter ng isang politiko. Kaya sana nga, anyway, <laughs> napapalayo na naman ako, no? So ito nga po, so pirmado na. At sabi ni, ayon kay Senator Risa Hontiveros, yung PNP ay nakaredy na. Nakaredy na para hanapin. Hantingan na kumbaga. This is the start. So, today is Tuesday. So, simula bukas, within this week, kaabang-abang po ito, itong mga <clears throat> pangyayaring ito, para tayong nag-aano sa, para tayong nanonood ng pelikula na super suspense, di ba? At ako nakikinikinit ako na, wag naman sana, no? Pero sa karakas po nitong si Quiboloy, baka po maging madugo ito eh. Wag naman po sana, no? Kasi napakayabang niya eh. Sobrang mayabang. Na biruin mo kung magsalita po siya, talagang nakakairita, nakakagalit po. Kasi yung kung magsalita siya kay Senadora Risa, talagang wala po siyang respetong tao. Wala siya karespe-respeto. <clears throat> Tawagin niyang mayabang si Hontiveros. Tapos eh, sabihin pa niya na Sundin mo itong 17 kondisyones. Kung hindi, magdebate tayo. Yung kung magsalita po siya, kung narinig nyo yung video, kung magsalita siya, i-address niya itong si Risa Hontiveros, para bang napaka-ordinaryong tao, parang ano lang, parang tauhan niya lang, walang kagalang-galang po. Na tila baga, para sa kanya, siya ang pinakamataas. Mas mataas siya kay sa senador, mataas siya sa, feeling niya mas mataas pa siya sa gobyerno. Kaya alam niyo mga kababayan, marapat lang po talaga na mabigyan na ito ng leksyon. Sobrang yabang. Hindi ko maintindihan itong mga nagsusuporta dito. Yung sila, well, hayaan na natin yung mga Duterte kasi iisa silang ano eh, iisang balahibo sila eh. Pero itong mga senador na nakapagtataka kung bakit nananalo sa eleksyon samantalang hindi naman sila popular sa isipan ng mga tao, ng mga botante, pero nananalo. Kaya pala, alam nyo talaga pong, talagang dapat na po talagang bigyan ng leksyon itong mayabang na Diyos na ito. Napakayabang. Akala mo sino na hindi pwedeng kantiin. Untouchable. Akala mo may ipinagmamalaki. Mga kababayan, ano sa palagay niyo pinagmamalaki nito? Yung pera niya? Pera. Kayamanan lang ang ipinagmamalaki nito. Kasi kung tutuusin eh, kapangyarihan? Wala naman talaga siyang kapangyarihan. Yung pinagmamalaki niyang hawak niya ang sanlibutan, huwag niyong galitin ang anak, kasi baka pindutin yung vibrator ng sanlibutan. That means na nananakot siya na mayroon siyang superpower. Mayroon siyang ano eh, yun ang ipinananakot niya sa tao, na siya ay may superhuman power. Ganun. Pero siyempre, puro budo lang naman yun eh. Wala namang katotohanan yan. Eh, itong makapagtataka itong mga members ni Quiboloy, yung members nitong Kingdom of Quiboloy, na utong-uto po talaga. Kung napanood nyo yung tatlong babae na in-interview, yung tinatawag ng mga vloggers na Palmolive Girls, ang sasama ng ugali.
Mga magaganda ang itsura pero mga siga, mga palengkera, squatter ang ugali. At yung mga terminologies na ginagamit eh, mga terminologies ni Hitad. No wonder, baka kay Hitad sila nag-training eh. Yung bang, yung ugali nila, yung manners nila, wala ngang manners eh. The way they talk, yung parang mga walang disiplina, walang aral, walang asal ano talaga. Anong asal squatter? Ang sasama ng ugali. May pinagmanaan eh. May pinagmanaan at may nagturo. So mga kababayan, <laughs> ang yayabang din, kesyo matagal na daw nilang hinihintay yung mag-aaresto kay Quiboloy. Ang tagal nyo naman, sabi pa. Tapos dadaan daw sa kanila. Para bang nakapagtataka ko anong mga pinagmamalaki ng mga ito. Palagay ko, bukod sa pera, siyempre mga armas. Ang pinagmamalaki niyan, mga armas na kaya nilang lumaban sa gobyerno. Kaya nilang lumaban sa <clears throat> otoridad. Baka nga mas marami pa silang armas kaysa sa PNP. Ang nakapagtataka mga kababayan kasi itong yung tatlong Palmolive girls na yon. Itong issue kay Quiboloy, mas hindi nga po nila tinitirya si Risa Hontiveros. Ang tinitira nila si PBBM at si First Lady. Na kesyo bumaba, pinabababa sa pwesto. Tapos ito daw si First Lady Liza, tinawag pang butod nung isang babae doon. Sayang, ang gaganda pa naman ninyo eh. Pero yung mga ugali ninyo, grabe. Ugaling basura. Tapos kakalad ka rin daw si First Lady. Parang si Glenn Chong. Kay Glenn Chong, sasampalin si First Lady. Ito naman, itong Palmolive girl na itong Quiboloy Angels na to, kakalad ka rin daw si First Lady. Aba, at kesyo, malademonyo daw itong first couple. Nakapagtataka kung ano ang itinuturo dito ni Quiboloy. Kasi siyempre, ang mga nalalaman nito, ang mga inaaksyon nito, turo ni Quiboloy yan. Galing yan kay Quiboloy. Utos niya.
Ako nagtataka kung bakit grabe ang galit din nila kay First Lady. Iisa lang po ang nilalang na sobra lagpas pa sa impyerno ang galit kay First Lady. Si Maharlika po yon. Kaya palagay ko itong mga Quiboloy girls na ito, trained ito ni Maharlika, Hitad. Kasi parehas ang pag-uugali, yung karakas, yung mga terminology, pareho. Kaya ako, excited ako. Sobrang tuwa ko siguro pag na makita ko si Quiboloy na nakaposas. Pusasan kaya? Sana pusasan pati paa. Sobrang napakayabang. Alam mo, nakakagalit talaga eh. Kasi napakabastos niya. Binabastos na po niya ang gobyerno natin. Ang gobyerno, ang mga ahensya ng gobyerno, yung Senado, yung Kongreso, yung Malacanang, yung Pangulo, yung First Lady mismo. Binabastos niya. Nilang mga taga Kingdom. Ayokong tawagin Kingdom of Jesus Christ yan. Dahil sa ganyang mga pag-uugali, ganyang klaseng mga tao. Nakakahiya naman po kay Jesus Christ na ikakabit pa natin ang pangalan ni Jesus Christ dyan sa grupong yan. Kingdom of Quiboloy. Huwag na natin tatawagin pang Kingdom of Jesus Christ yan. Nakakahiya. Nakakahiya doon kay Jesus Christ. Huwag na natin ikakabit yan dyan. Walang yan to. Laking pasasalamat ko today na sa wakas, natauhan na rin itong si, nakapag-isip-isip na rin itong si Zubiri. At sana nga, pati yung siguro dapat po magsanib puwersa itong House of Representatives at itong Senado, ang buong Kongreso na. Sanib puwersa na sila. Kailangan na pong putulin ang sungay nito ng mayabang na ito. Mayayabang sila lahat, itong grupo na ito. Itong pinagsanib na puwersa nitong Duterte at Quiboloy. Sana nga po eh, mawala na sila dito sa bansa natin eh. Sila ang nanggugulo eh. Di ba mga kababayan? Ang tahi-tahimik na ng pamamalakad ni PBBM, tapos itong Duterte at Quiboloy, sila lang naman ang maingay eh. Sila ang nanggugulo. Na tila po baga, gusto nilang pigilan Gusto nilang pigilan ang pag-asenso ng bansa natin na si PBBM ang makakapag-angat sa buhay, makakapag-angat, makakapagpabangon sa bansa natin. Yun ang tingin ko pinipigilan nila eh. Ayaw nilang mangyari yon. Dahil gusto nilang makita na sira-sira ang pangalan ng Marcos. Mula sa tatay hanggang sa anak. Yun ang gusto nilang mangyari. Kasi gusto nila, sila ang makapagpabangon sa bansa natin. Well, mga kababayan, imposible yon. Hindi nila ibabangon ang bansa. Sa halip, ilulubog nila. Ilulubog nila dahil ipamimigay nila tayo sa China. Huwag po nating kalilimutan yan, mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at sana talagang mahuli na itong Quiboloy na itong napakayabang. Mawala na sila dito sa bansa natin. Sila ang nakakagulo eh. Sana nga eh, damputin yan ng FBI, doon na yan sa Amerika. Doon na yan makulong sa Amerika po, mga kababayan. Pati iting si Duterte. Damputin na yan ng ICC, mawala na sila dito sa bansa natin. Masyadong mga magugulo at mayayabang ang mga to eh. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at maipost ko na ito. Thank you for watching and I'll see you next time. Peace.